Kayo ba ay gustong maligo at magbanding pero wala kayong budget? Saktong-sakto kayo ng pinuntahang video dito kung saan ipapakilala ko sa inyo ang napakagandang lugar dito sa may Curry, sa may Camarines Sur. At dito napakaganda ng nature, talaga namang swak na swak sa inyo kung wala kayong budget kasama ang inyong mga tropa. At dito lang matatagpuan yan sa may Barangay Curry dito sa may Pili, CamSur. At kung entrance naman po ang pag-uusapan, wala pong bayad dito at libreng-libre lang kasama mo ang kalikasan. Basta marunong ka lang maglinis ng iyong mga kalat at pinagkainan. Kaya tara na mga kasingkit, samahan nyo kami sa aming paliligo dito sa Curry. Dito nga pala mga kasingkit, maaga ako nagising kasi hindi tayo papayagan kapag hindi tayo nakapaglaba. Dito nag-inat-inat na nga ako ng aking katawan at ako'y nagtiklop na ng aking hinigaan. Dapat ganito ang inyong ginagawa para hindi kayo mapagalitan ng inyong mga misis. All goods na all goods ang gandong routine para hindi kayo pagalitan ng inyong misis kapag kayo nagpaalam na kayo'y aalis. Ito, kailangan ko na magmadali dahil nagchichat na ang aking mga kasama. Ito kasi medyo tinanghali ako ng gising dahil nga day off ko ngayon, ako'y nag-ML kagabi. <laughs> Sinimulan ko na nga ang aking paglalaba. Alala ko nga pala sa lahat ng mga mister, ang bibili ng sabon ay huwag pang lalaki. Siguradong kayo lang ang maglalaba palagi. Pero sa tulad kong wala namang ginagawa pag day off, talagang ginawa ko na siyang hobby kapag day off para makatulong na rin sa aking misis na maraming ginagawa sa araw-araw. At dito binilisan ko na ang aking paglalaba at ito nga at ako'y mag-aanlaw na. Ito nga ang aking ginagamit sa pag-aanlaw, ang Surf Fabric Condition na napakabango talaga. So Surf, baka naman. Dapat ang mag-asawa ay lagi nagtutulungan para hindi kayo nag-aaway. At ito nga mga kasingkit, ako'y matatapos na. Bilis nga ako natapos dahil konti lang aking nilabahan. Mga uniform na nga pangpasok ng aking mga chikiting. Yan, sa tatlong aking napakakulit mga chikiting. Talaga namang napakahirap laban dahil sa dumi ng kanilang uniform. Pero ayos lang sa akin yan mga kasingkit dahil enjoy naman ako kapag naglalaba ng damit. Para sa mga tamad na tatay dyan, umpisa nyo na maglaba araw-araw. Gusto ko kasi hindi kami natatambakan kasi napakahirap maglaba kapag natambakan ka ng labahan.
Ginagawa mo.
At dito nga'y binilisan ko na ang aking biyahe. Nakakahiya na sa aking mga kasama dahil ako'y napakatagal maglaba. Nagkabiglaan nga lang pala ang aming usapan dahil ngayong peak season kami wala ng day off. At syempre busy na rin kami sa aming mga pamilya ngayong malapit na ang Pasko. Kaya hindi na namin to pinatagal. Bago nga ang lahat, sina-shoutout ko nga pala ang aking kaibigang si Eugene na CDO Merchandiser at si Jeremy ng Pure Foods Merchandiser na kami pinaasa lang sila ay sasama. <laughs> Pero mga padi, joke lang yan. Nya. Wala nga pala ako maisip na kakainin dahil sa tanghali na. So nag-decide na lang ako na is bumili ng isang buong manok para less effort at oras na rin sa aming gagawing swimming. Shoutout nga pala sa inyo mga nag-chop ng manok dyan sa may Andok's Pili. Salamat sa inyong serbisyo at napakaganda at napakalinis ng inyong ibinibenta. Kasi napakasarap talaga ng Andok's. Kahit nung bata pa ako, ito na ang paborito namin bilhin. Oo, kunwari ka pa Kuya Singkit. Sasabihin mo lang naman sa Andok's, Baka naman. At pagkabayad ko nga, dali-dali na nga ako umalis at nilagay ko sa aking compartment at ako'y patungo na sa aming venue. Dito mapapansin nyo, napakaganda talaga sa dadaanan ko dahil maraming puno at talaga namang malamig ang hangin kapag ikay bumibiyahe. Hay nako talagang Bicol, napakaganda talaga sa may Bicol. Kaya kayo, mamasyal na kayo dito o kaya dito na kayo tumira niya. At siya nga pala, ang kasama ko nga pala ngayon ay ang governor ng Camarines Sur at ang aking kaibigan na si Ruben. Siya ang mga merchandiser na aking kasama sa aming trabaho. Talaga naman kung tropa ang pag-uusapan, masarap silang kasama dahil kwela at napakakulit ng dalawa. At ilang sandali na lang makakarating na tayo sa bahay ni Ruben.
Asan si Padi? Nay! Tay! Good morning pa pala. Good afternoon na ba? <laughs> Tao po. Ha, si Gob. <laughs> Katawa. Natutulog na katawa. <laughs>
Yun ang pinapatugan ko eh. Yung natutulog na nakatawa.
Ano to? Mga tripod yun.
Doon na tayo, diretso tayo doon.
Doon na. Didiretso na tayo?
Muna boy. Ako na isa eh. Pahingayin mo muna yan.
Ah, yung ano.
Oo.
Eh, oo nga pala, paano ito lulutuin?
Ano yan?
At siya nga pala mga kasingkit, kaya nga pala kami pupunta doon kasi magmumukbang kami ng isang napakaanghang noodles.
Mainit nga oh.
Kaya mga kasingkit, abangan nyo na lang ang susunod namin video sa aming pagmumukbang doon sa may ilog.
Mga ano yan? Hindi natin magagamit to doon.
Salamat sa panonood!
Walang kuryente doon, oh.